Sulit nga ba ang 2,800 pesos mo sa Hidden Valley Springs? Let's find out. If nature ang trip mo, magugustuhan mo dito sa Hidden Valley Springs, located in Calauan, Laguna. Meron silang apat na pool dito. Isang warm pool, ito yung main pool at hot spring nila. Oo mga beshi, maligamgam to. Meron ditong 3 feet, 4 feet at 5 feet na pool. Then, paglalakad tayo pababa, meron ditong dalawang soda pool. Ito ang Soda Pool 1, cold spring to. At ito naman, ang Soda Pool 2. Tapos paglakad mo ulit pababa, madadaanan mo naman itong Lover's Pool. Cold spring din ito. 4 feet. <laughs> Tapos maglalakad ka pa ulit pababa, mapupuntahan mo naman sa dulo etong Hidden Falls nila. At may natural spring water na pwedeng mainom. Ito ang the best dito. May kasama na itong lunch buffet from 11:30 a.m. to 2:30 p.m. And buffet